Nga.
Ano yon? Bangka?
Barko po.
Bangka?
Barko po yun.
Barko?
Opo.
Nasaan? Ayun oh.
Barko.
Barko yan?
Opo. Opo, barko. Yan po yung maliit na barko.
Maliit na barko.
Opo. Umpisa po yung malaking barko po yung nandun sa dulo.
Ah.
Mahaba. Ano? Yung mahaba po, barko. Mas malaki pa po dun.
Yun, pantalan.
Opo. Mas malaki pa po dun, tapos mahaba po yun. Tapos yun may mas mataba po.
Pupunta yan doon sa pantalan.
Doon? Doon po. Sa may haba. May mga tao. Asaan? Ayun o, parang gusto nila lumangoy. Ano? Nakaready sila maglangoy ata.
Galing yan Alabat, ano? Galing Alabat.
Alaba. Ayan na! Tagal yun dun. Ayun na, malapit na.
Malapit na siya, oh. Malapit na sa pantalan.
Pantalan.
Ang bilis.
Bilis na po yan. Bilis na yan. Bilis yan po yung ano, yung mabilis.
Yun, oh, bilis. Lapit na, oh. Yun na, oh.
Yung malaking, yung malaking barko po ay ano, ma, mabagal. Tali ko. Tanghali sila umalis. Yung malaki.
Tanghali.
Ganina po. Tanghali umalis. Hapon ang dating dun.
Hapon.
O, ah, tanghali po umalis sila. Yung malaki tapos hapon ang dating dun.
Magbababa na ng pasahero.
Kaya, ang bilis! Ang bilis ng bangko! Nandito na, sa malayo! Ay, na!